Hello, what up mga kabakyard? Good morning! Dito na naman tayo, susuyod na naman tayo sa gubat. Sa dating gawin natin. Hanap-hanap buhay muna tayo mga kapatid. Ayan, dito na tayo sa gubat. Ayan, tanghali na. What up sa lahat. Mangunguha ako ngayon mga ka-backyard ng ano, yung manguha ako ng kahoy at saka manguha rin ako ng yung ubi. Pwede makain yan mga kabakyard, yung ubi. Ayan, papasok na tayo dito. Ayan. Tingnan natin yung ubi doon kung pwede pa natin makain yun. Sayang yun, malalaki na. Pwede saingin yun, masarap yun mga kabakyard, ubi. Ubi. Titingnan natin ngayon, diretso tayo doon sa ubi. Mamaya na tayo manguha ng kahoy pag makuha na natin ang ubi. Kasi mga ilang piraso lang ang kukunin natin ng kahoy. Ubi muna para masarap din ubi kainin. Nandito mga ka backyard. Oh. Ayan oh. Ayan mga backyard, oh, laking ubi oh. Ayan oh. Ito. Ayan, kukunin ko yan. Ayan. Bubungkalin ko yan. Kukunin ko yung ubi na yan. Ayan ang kuha ko mga kabakyard. Ayan oh. Yung ubi. Ayan siya oh. Ayan, sarap to mga kabakyard, saingin ba. Subukan ko lang to kung makain pa. Kainin, kung hindi, di wala tayong magawa. Ayan. Ay, malalaki oh. Ayan, mayroon pa nga ako nakita doon sa taas eh. Tingnan ko kung makuha natin. Ayan oh. Dalhin ko to lahat. Ayan, yung iba doon nasa lalim na. Matigas. Ayan sila oh. Maraming salamat mga kabakyard. Thank you for watching. Ayan. Maraming maraming salamat. God bless. Bye bye.